Yan, yan, yan. Yan. Oh, hawaki kagad ang ano.
Isa pa, isa pa, isa pa.
La, oh, hawakan yan.
Diyan, diyan, dito dyan.
Hawakan mo sako, hawakan mo yun, hawakan mo yun.
Sako, sako, sako. Hawak! Hawak mo na sa
Hawakan mo nga, di ba ako marunong ba?
Hawak mo na!
Naman ang ganito niyan.
Dahan-dahan lang.
Oh! Oh! Tama kayo ng puso!
Huwag mo hawakan mo. Tingin ko lang, tingin ka lang. Sa buntot. Terus. Ano? Ano, plastic. Ini dito.
Yun, good morning mga kavloger. Oh, good morning.
Bultuhan na yata ano?
Bultuhan?
Balon.
Oh. Oh, may binibira dito si Kapitan na malaking isda. Sa'yo yan? Sa'yo?
Yan, yan.
Buhay-buhay?
Buhay na kasi. Ulit lang yun, yung isang piraso.
Baka big eye yan, malaki.
Bigyan lang.
Malaking big eye.
Ay, sandaan na yung bigyan na yan.
Yung kay Carlo, no, baka dibidindo yan.
Dibidindo na naman yata yan.
Ano? Siguro na ito, silibad na ito dito ay.
Hindi na itong batasan.
Ha?
Silibad na ito dito, bago sa sampung dugo man. Tabla ko dito.
Hindi, dito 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 sila.
Ano itong apat na tanda? 40. Yan.
Ilan?
40.
Ano luhay mo niyan?
Ha?
Ano luhay mo?
Binigay na ni Bert yung luway na yan.
Ha?
Binigay na sa akin, di ko alam kung anong laki ng luway na yun. Mga ilang luway?
Binigay ni Berto.
Hindi nga ni Berto.
Binigay ni Berto.
Hindi ko alam kung anong laki ng luway.
Hindi pa.
Malaki lang ito.
Yung bigay, ayan.
Di pa nalabas ang tukol.
Ha?
Di pa nalabas tukol.
Ayan.
Oh, bag. Dito ka bag. Kita ka sa video. <laughs> Ay kay yung lagdong pala yan na original. <laughs>
Inaikot yan.
Yung lagdong ni Ate Panis original. Lipit pare. Yun na, malapit na. Oh, ano to? Tangan.
Ang tulong yan.
Tara. Oh, kita ano. Kamote.
Tala.
Bah, laki.
Tala isda.
Isda. Mamay, mamaw.
Big eye. Oo. Big eye.
Bigay yan.
Malaki na yan. Lagi pa nga. Big eye mo. Oo. Ay, ano yata?
Bags. Ayun, lubid bags.
Lubid, lubid.
Tira pare.
Lah, laki. Oh, kita oh.
Ay.
Bantay dyan. Huwag ka manguna pagganso si ano yung pagganso mo, paglalay ka lang. Si Bagyo.
Blue Marlin.
Eh, ayan.
Blue Marlin, may gauso haba.
Blue Marlin.
Ha?
Blue Marlin.
Ay, uso. Oo, Blue Marlin.
Blue Marlin bang magbigay?
Ha? Blue Marlin.
Mahaba. Oh, malaking Blue Marlin.
Blue Marlin.
Ay, Blue Marlin.
Blue Marlin, mahaba pa rin.
Ha?
Mahaba.
Haba ng uso.
Blue Marlin.
Blue Marlin.
Laki.
Sako, sako.
Sako, sako.
Kuha ka dyan, sako.
Ano ka sako? Sako, sako.
Walang bato.
Yan, ganito dyan.
Bigay mo ang ganso sa kanila. Oh.
Ako, panghanda sa kuwan, panghawak ng so.
Kaya damit,
Ibuhos mo na yung bato dyan.
Dali ah, dali ah.
Ay, no, ibuhos mo na bato.
Ano magkano ito?
Hawakan mo lang.
Hawakan mo lang.
Ihawak yung sa uso pag na... Mamar magkano?
Mamaya.
Ibigay mo lang kay ano.
Handa mo na yan sa ulo.
Sa handa, handa mo lang. Panghawak yan sa nguso.
Uy, lubid.
Oh, kalaking Blue Marlin, oh.
Ano, kabilang tayo.
Sa kabila.
Harap tayo, harap tayo.
Sa kabila, sa kabila.
Doon ka sa kabila, ano.
Doon sa kabila.
Nanay ng Blue Marlin pala ito. Kaya pala mahirap rin.
Ba, may maganit ang Blue Marlin birahin.
Di pa yan, isang panay ito.
Oh, haba ng sungo.
Kaya nagkuhan ako dito ng luwag.
Oh.
Eh, mo lang yan, doon hindi sa ano yan kasi.
Sa kasko.
Salapang, salapang.
Tapang.
Asa na pa?
Sa taas, taas.
Yan, yan, malapit na magason. Ingat kayo, baka anong huso.
Wala, wala salapang.
Banda sa ulo.
Doon ka dyan, sa kabila ka, sa kabila.
Bandang ulang ganso, bandang ulo.
Abutin mo na doon.
Banda sa ulo ang ganso ha.
Sa kabila ka.
Yan, baka lumipat.
Banda sa ulo. Banda sa ulo ang ganso.
Oh. Diyan, diyan, diyan. Diyan. Oh, hawaki ka agad ano.
Isa pa, isa pa, isa pa.
Kagad.
Lah, hawakan dyan.
Diyan, diyan, dito, diyan.
Hawakan mo sako, hawakan mo yun, hawakan mo yun.
Sako, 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 sako. Ihawak!
Nguso.
Ihawak mo na sa uso! Ihawak Ihawak mo na!
Hawakan mo nga, di ba ako marunong ba? Hawak lang.
Tigilan mo ngayon.
Ihawak mo! Paubo na, paubo na. Paubo na.
Okay. Tayo na. Ito.
Yung kana oh. Ikado yan sa... Buhay pa yan.
Tanggalin pa yung isa, John Ray. Yung sa bunganga mo dyan sa'yo. Tanggalin mo muna yan sa bunganga mo dyan sa'yo.
Kina, kina, kina. Kina, kina, kina.
Tanggalin mo muna yan sa bunganga mo dyan sa'yo. Yan, sa bunganga.
Susunod nga.
Ito, ang taas na lubid.
Bigat yan. Tandaan kami.
Saan? Ano yan?
Ha? Pintahan yan. Pintahan.
Bubunot. Bubunot yan.
Pinta.
Anuan mo dyan oh. Dyan, oh. Abutin mo dyan, Bags. Doon ka sa kabila. Doon na sa kabila. Ililipat na naman ang ganso niyan.
Dahan-dahan lang.
Oh! Oh! Tama ka dyan ng puso! <laughs>
Bigas kaya magabot.
Dulas.
Tulungan mo na! Ay, papatay-patay! Doon sa ano?
Sinabi na ay,
Iluhot mo na dyan sa ilalim ng ano.
Nanonood lang ang puke pala, didukot mo na.
Hindi na pa natin.
Yung sako dyan.
Sako dyan, huli mo yung sako.
Baka na ba isutan eh.
Ano ba di? Mabigat yan.
Doon na, doon, doon.
Ganyan-ganyan lang yan.
Ihawak na lang ang sako. Di daw siya marunong.
Yung mabanda para baka magpala eh.
Ay, dala. <laughs> Di ka marunong maghawak?
Oras-oras eh.
Sako pa bawa, pinagalangan lagi sa
<laughs>
Angat pa, angat pa. Dito, ano mo na, ano mo na.
Ay, ano ka na?
Huwag mo galaw-galawin.
Di ba? Dukutin mo.
Huwag kang hirapin, isa pa dito para di magasgas.
Okay.
Huwag mo
Maliit lang yan tingnan, pero solid ang katawan yan.
Ito nga kalakang
Bigat yan.
ang huli namin sa Samsung, ganito.
Grabe ang bigat na yan.
Sako.
Cintahan.
Sako saan, saan?
Mahal pati yan sa
Samsung.
bigho.
Tayo na, wala na.
Haba ng
Ang ulo, ipahawak yung uso.
angata. Isapin mo doon, oh.
Mas malubot. Ibang bigat ng blue marlin eh.
Balagbag mo. Kitid.
Baba, baba, baba.
Pahaba.
Paba mo.
Ipahaba mo ba?
Paba mo, paba mo.
Inchik yata ito.
Ano ka baga, Koreana?
<laughs> Makaintindi sa Tagalog.
Sik.
Okay.
Ah, nagkurog-kurog mo huti.
<laughs>
Isa. Huwag mo hawakan, huy. Doon ka lang, doon ka lang.
Terus.
Wala. Ano, plastic.
Ito Ay, maliit pati. So, patay mo, buhay pa.
Pura, pura.
Pras, pras.
Pura.
Intihan.
Sintahan yan.
Sintahan yan.
Sintahan yan. Sintahan yan. Kaliit ng tingnan ha. Uy.
Sintahan.
Bilog katawan.
Kaliit lang nga yung huli ni Joel. Akala ko na mayano-yano ko lang pag-angat. Kabigat pala. Ganyan lang kabayo-bayo mo.
Yun ang kahapon, may 30 yun. Bumalik kahapon ni Juan.
May Jimboy. Wala.
Blue Marlin buya dito eh.
Kaliit lang tingnan.
Uy. Dito mo pa. O dyan, kuha mo yung lagari dyan.
Tumunat na.
Ito na siguro sa unahan nilagay yan.
Bumatikwas kanina ang uso ba? Ta.
Oo. Oo.
Uy, lalaban pa yan, matalas pa naman, naninigwas yan.
Pero hindi naman sila katalasan. Iba sa maliliit.
Kaputay doon! Lagari!
Malaki pa sa akin ay. Mamaya, mamaya. Buhay pa yan.
Lagarin bakal. Oh.
Buhay pa yan, mamaya. Buhay pa yan.
Ah, kuha sa lawas.
Yung pala ka, pagabay ng big eye, kilbong na. Di man.
Busy na lang siya.
Ay,
Oh, magigisi na oh.
Labo ng tingnan.
Hindi man hindi man sa ganting, oh. Kapin.
Biyahe.
Yung espada mo doon sa taas, bilad mo. Padalhin nyo sa inyo yan.
Dala ko sa amin.
Pamana mo yan sa...
Panakot mo sa diwit. Daw, patingin. Ay pa.
Masagingan mo doon.
Parang ispa.
Pero pare, hindi na masyado katalasan. Iba sa maliit. Yung kay Jimboy ka, katalas ba?
Ah, malaki na eh.
Malaki na eh. Hindi naman matalas ito.
Hindi na matalas.
Oh.
Pagkakit ka na nilipad yan.
Ito.
Buhay na puti.
Look.
Hawakan mo ang anuhan dyan, para ng panday.
Oh, espada talaga.
Pero saan niya?
Jadi, espada kita kaya aga pa.
Hindi banda.
Pag kahit dyan, wag
Yan.
Buntot na lang.
Huwag na to.
Buntot.
Ito laki ang Samson.
parang katawan lang ng parang lumban.
Kuha na yung kuhan. Iwas.
Katawan na eh.
Itabi ko, murag ako.
Oh, malalaki mo ng mga palikpik.
Ha?
Mga palikpik kayo, ho. Kala ko.
Oh, tupong.
Malaki pa nga sa akin yan.
Malaki yan. Di ako pangan yan.
Talaga, 15 kilos na tayo.
Ikaw na.
Yung kami nahuli ganyan, malaki tayo, puro itlog.
Parang espada.
Dami ito.
Pero kan siya. Ang kalaki. Sintahan.
Ilang kilo?
Sinta. Huli ni Samson.
Laki ng tiyan, ano eh.
Okay, mga ilan yan?
Ang sintahan.
Mga ganyan din kalaki yun ako niya.
Oo.
Tama ito.
Yan kalaki.
Sulit katawan na yan ba?
Aba, alam mo yung pagkalaki ng laki. <laughs>
Mabigat yung isda na yun, ano?
Oh.
Yan, pwede ka na bumaling sa Rio.
Bigat ang ulo.